Ayun yung isa kasama namin nakadali oh. Huwag lang mapuputol yung rod. Huwag lang mapuputol. Ayun na. Ang laki! Huwag lang mapuputol yung rod. Ay, yung tali. Laki oh. Malaki yan! Huwag lang mapuputol yung tali. Sana makuha. Nakikipagbuno siya oh. Konti na lang! Konti pa! Ayan na, makukuha na. Gotcha! Laki! Panalo! Oo! <laughs> Panalo! Ang laki! Oh! Alright! <laughs> Lapitan natin. Ayun oh.
Wala na, patay na. Pinatay ko na.
Ah, diba? Laki.
Iwan natin ito.
Alright!
Yan na yan. Alright.
Wow!
Sarap!
Kalahati ng panyo.
Okay.
Laki!
Ah.
<laughs>
Ah.
Bunuan sila ng kwan eh.
Ah.
Ng isda eh.
Ayos.
Ayos!
Mga limang kilo yan.
Oo.
Mga limang kilo, anim. Taba nga.
Taba oh.
Bilog na bilog eh.
Nasa lima?
Ha? Ito, nangalay ako.
<laughs>
Kung alin eh, ako lang mag-isa ron, nangalay din ako.
Ah.
Laki oh.
Mangsa ako. Take life.
Ano yan, parang dalawang kilo lang siguro.
Dead. Ah.
Laki oh. Tulo mo.
Hawakan mo, Rad.
Huwag na umiiyak na yun.
Yan oh.
<laughs> Oh, diba?
Yan, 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 yan.
Yan.
Okay, panalo.
Takbo bate!
Oh, mga limang kilo to. Maghagis ka na to, Brad. <laughs> Puta na. Ito pa uli, oh. Isa pa, oh. Nag-aahon ulit, oh. Pakasama namin yan. Malaki din to.
Hagis na tayo.
Maghagis ka na rin, Brad. Sabi ko.
Ay, sa natin ni Kuya, taga-pulot.
Kuya! Sa Kuya! Ah, di ba? Sakto-sakto yung dating mo eh. Ikaw ikakuwi. <laughs> Yung video na yan. Ha?
Thank you, thank you. Ay, exciting yung video ka sa doon.
Ay, mga huli namin. Ah, di ba? Ang laki niyan.
Ito, hinihingal ka eh.
Oh. Diba? Hinihingal nyo na ako nagre-retrieve eh.
Aba, oo nga.
Kitang-kita mo yung buhay ko. Send mo sa akin ha.
Nakadali na naman yung kasama ko. Ah. Mga babad yan eh. Mga mga tag isang oras, dalawang oras nakababad yan.
Meron dito.
Ayun oh.
Nice catch.
Ayan na.
Pangalawa na natin guys, pangalawa. Dilaw na yung una.
<laughs> Ayan na sila. Pangatlo na yan. Ito, magbabato na isa.
Ano, may laman?
Wala, wala laman.
Naglolomondag. Dapat lang sa kalam.
Ayos na. Pangatlo. Alright.
Pupunta ka pa sa Kiran.
Kat <laughs> Ba't ka pa magkikiran kung meron naman dito?
Ay, pa pa na.
Okay na. Ay, salamat. Init. Ayan o, ayan ang huli.
Dalawang kilo.
Alright. <laughs> Ah, init. Nakasama ko.